Sa kabila ng pagpatuloy na pagtaas ng paggamit ng artificial intelligence, wala pa ring solidong batas sa Pilipinas na tumutukoy sa regulasyon nito. Kaya iginiit ng Cybercrime Investigation ang Coordinating and Coordinating Center na panahon na para maipaigting ang mga batas laban sa AI abuse at deepfake crimes. Cresilyn Catarong magbabalita.
Dapat paigtingin ang mga batas laban sa maling paggamit ng artificial intelligence, particular sa paggawa ng mga deepfake content na maaaring gamitin sa panlilinlang, paninirang puri at iba pang cybercrime. Ayon kay Cybercrime Investigation and Coordinating Center Deputy Executive Director Assistant Secretary Renato Aboy Paraiso, kailangang mapanagot at masampulan ang mga individual o grupo na gumagamit ng AI para sa krimen. Sa kasalukuyan, wala pang matibay na batas sa Pilipinas na tumutukoy sa regulasyon ng AI. Ayon sa opisyal, kailangang unahing linawin kung ano ang magiging saklaw ng batas at kung paano ito epektibong ipatutupad.
Right now, kailangan siguro step by step, kailangan i-tackle muna natin ano ba talaga yung regulation ng AI kaysa yung magbibigay tayo ng tools to detect AI. And tapos nun, ano yung gagawin natin pag na-detect natin yun? Kasi wala pa hong solidong batas how to regulate AI.
Binanggit din ng opisyal na isa lamang kasangkapan ang AI at nasa tao kung ito'y gagamitin sa mabuti o masama. Naniniwala ang opisyal na dito dapat magsimula ang usapan sa pagitan ng gobyerno, pribadong sektor, tech experts at mga mambabatas upang makabuo ng balanseng regulasyon.
Kasi yan, mga deepfakes na yan, nagsimula yan sa CGI eh. Computer-generated imagery para pagandahin yung mga pelikula natin. So may magandang paggamit, may maling paggamit din ho. So I think that's where regulation should lie and I think the talk should start and I think legislation should follow.
Sa kabila nito, tiniyak ng opisyal na may tools o teknolohiya na silang ginagamit para tumukoy o mag-analisa ng mga AI-generated na content. Bukod sa AI, isa pang hamon na kinakaharap ng mga otoridad ay ang kawalan ng regulasyon sa mga over-the-top platforms, gaya ng Viber, Messenger at Telegram. Napag-alamang ginagamit ang mga nasabing platform upang mangalap ng personal na impormasyon tulad ng pangalan, petsa ng kapanganakan at iba pa. Mga detalyeng posibleng ibenta sa black market o gamitin sa scam at identity theft. Samantala, inihayag ni Paraiso na isasailalim sa restructuring ang CICC upang mas mapagtibay ang mandato nito sa imbestigasyon at koordinasyon laban sa cybercrime. Dagdag ni Paraiso, isusulong ng CICC ang pagbuo ng isang task force na tututok sa pagsawata sa lumalalang banta ng four focus crimes gaya ng fake news, Troll farms, online scams, iligal na operasyon ng POGO at PIGO, pati na ang mga pag-atake sa vital infrastructure ng pamahalaan. Layunin din ng naturang hakbang ang pagpapalakas ng reporting mechanisms at public awareness.
Kasi napansin natin na, Asec Joey, yung mga kababayan natin, pag nabibiktima ng mga scams, nahihiya. At o kaya, hindi nila alam saan pupunta. So kami ho, we recognize the fact na marami sila pwede pagsumbungan, pero we're offering yung hotline 1326 natin when it comes dito sa pagsusumbong, when it comes to online scams po.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.